Ito yung sulat niya. Ako po ay si Anjeanete Apolinario, 30 years old, nakatira sa Muntinlupa City. Isa akong housewife, may dalawa akong anak na puro lalaki. Isang 10 years old, isang 9 years old. Mataas ang mga grades nila at lagi silang nasa honors. Ang hiling ko lang po ay mabilhan ko sila ng bagong uniform kasi ang mga pantalon nila ay may mga... Di ba si Jose? Wala. Oh, butas.
Wala po.
May mga butas na ginagawa ko, eh tinatahi ko lang. Naawa kasi ko, sinabi ng panganay ko, "Mama, sana makabili na tayo ng bagong uniform." Ang sabi ko na lang, "Sige lang anak, makakabili din tayo, mag-ipon muna ako." Ang kinikita kasi namin ng asawa ko ay sapat lang pambayad ng bills at upa sa bahay. Sana po ay isa ako sa inyong mapili. Maraming salamat po. Nagmamahal, Anjeanete Apolinario ng Muntinlupa City. P.S. Hello kay Maine.
Wala, bossing.
Wala.
<laughs> Kasama natin ngayon dito sa studio ang ating letter sender from Muntinlupa City, si Anjeanete Apolinario at ang kanyang dalawang anak na si Rom John at si Rom J.
Wala ba yun? Okay. Uy.
Halika po dito, dito po.
Halika. Halika dito.
Okay.
Rom John, Rom J.
Parang kambal.
Sino si Rom J, Rom John?
Siya si Rom John.
Ito si Rom John. Ito yung panganay.
Si Rom J.
Oh, may mikropono po.
Opo.
Oh, magandang hapon po, Anjeanete.
Magandang hapon din po.
Kamusta po kayo?
Okay naman.
Oh, anong pakiramdam nyo at na napili yung sulat ninyo, yung simpleng hiling?
Masaya po. <laughs> Sobrang saya. Excited.
Mm-hmm. At ang hiling mo ay para dito sa dalawang magkapatid na ito. Oh.
Ano ba trabaho ni Mister?
Maintenance po.
Maintenance. Okay.
Ikaw na housewife.
Opo, housewife.
Okay. Si Rom John.
Rom J.
Rom John,
Rom J. <laughs> Rom J. Anong grade ka na, iho?
Grade 5 po.
Grade 5. Kamusta ang mga grades?
Okay naman po.
Anong average?
Mga nasa 90 plus po.
Wow.
90 plus.
90 plus, average.
Lagi daw honor bossing yung mga anak niya, sabi ni Mommy Anjeanete sa letter.
At ito naman si Rom J.
Rom John.
Rom John.
Rom John, Rom J.
Rom John.
Sabi ng mga teachers, di ba, mataas daw ang mga grade nila.
Anong grade mo?
3 po. 3.
Anong average?
90 din, 90 plus din po.
90 plus din, bossing.
Rom.
Sino, nag-aaral ako, parang ganyan din. Puro plus lang eh.
Walang 90, bossing.
Wala, plus lang.
90 plus ang average, butas pa uniform niyan, ha?
Opo.
Oo.
Pero meron ka ba parang inaasar ng classmates dahil sa butas ng uniform mo?
Ikaw, May nangaasar ba?
Wala naman po.
Wala.
Wala naman.
Ikaw, Rom John.
Wala din po.
Tama ba?
Eh, mukhang malalaki ito eh.
Wala naman nangaasar sa'yo.
Hindi naman po
Saan ba yung mga butas? Sa pantalon ba o sa shirt, Nay?
Pantalon po.
Pareho.
Pantalon po.
Sa pantalon.
Pantalon.
O, ba't naman nagkakabutas-butas ang pantalon? Baka...
Luma.
Sa laki, mabilis po kasi lumaki bossing.
Oo nga, eh, mukhang malalaki itong anak niya.
Oo.
Pero tinatahi niyo naman, Mommy, di ba po?
Opo.
Ay, bossing, ito magpapatunay na talagang mataas ang grades nila sa school. Ito po yung sabi ng kanilang mga teachers.
Oh?
Aba.
Si Rom J po ay napaka-responsableng bata. Dahil siya isang responsable at laging ready sa pagpasok, kabilang siya sa honor student. Meron siyang determinasyon na makatapos sa kanyang pag-aaral at matulungin po yan. Tinutulungan niya yung mga batang hindi nakakabasa. Lagi niyang nagkakaroon siya ng initiative na, teacher, tulungan ko po ito para makabasa. Pababasahin ko po yan, teacher. Matulungin, mabait, at mapagmahal sa mga magulang.
Masasabi ko po na si Romjan ay nag-e-excel dahil siya po ay kabilang sa star section ng grade 3 kung saan mahigpit po talaga ang kompetisyon. Pero nakakakuha pa rin po siya ng mga matataas na score sa kanyang mga quizzes, summative test, periodic test at iba pa namin ginagawa sa classroom katulad ng recitation and performance task. Kung kaya naman ay consistent honor student po siya. Active din po siya sa Boy Scout of the Philippines kasama po ang kanyang mami. Masasabi ko rin po na si Romjan ay isang maasahan na bata dahil po kapag papasok po siya sa classroom, automatic na po yan. Magpupunas ng lamesa, magbubukas ng bintana, or magtatapon ng basura after class. So, good luck sa iyo, Romjan, and congratulations.
Ikaw umiiyak.
Natutuwa siya siguro sa sinasabi ng teacher.
Naiyak kasi ako sa ano po. Sa ano po ng teacher ko. Naiyak po ako.
Naiyak siya sinabi ng teacher niya.
Shoutout mo si teacher.
Oo.
Hi, teacher.
Oo, itsura pala mababait talaga eh.
Ano ba gusto niyo maging paglaki niyo? Ikaw, Rom J.
Maging doktor po.
Doktor.
Wow, galing.
Ikaw, Rom John.
Wala po po akong pinagpapilian eh.
Magsastre ka para matahi mo yung mga butas ng pantalon mo. Ha?
Okay.
Smile.
Okay.
Nay, anong parati mong binibilin dito sa mga anak?
Ano po, yung magpakabait po sila sa school, sumunod sa teacher, ganun po. Opo. Yung ano po, magpakabait po sila, tapos sumunod po sa teacher, wag po sila makulit, ganun.
Makulit ka ba?
Minsan lang po.
Minsan lang.
Minsan lang.
Ang pangalan ba ng asawa mo, Romeo?
Romilo po.
Romilo. Ah, kaya Romeo.
Ayun po.
Pag nagkaanak uli, Rom Kanya. Huh?
<laughs> Okay.
Okay.
Ito, Nay, para hindi ka na magtahi. Ang iyong simpleng hiling para sa inyong mga anak, eh, matutupad. Okay? Jowa Pao!
Ito na ang tatahi ng mga butas sa mga. <laughs> Uy!
Uy, dito sila.
Napakabait na mga nagdala. Oh.
Bagong uniform!
Uy! Ang dami, Romjay, Romjay! Wow!
Parang
walang butas yan.
Ha?
Yung nagdala lang.
Bago yan.
Hindi, nagdala. Ganda. Ang dami nito ah.
Wala bago yan, bossing lahat. Ayan. Tsaka hindi basta-basta uniform yan. Magagandang klase po yan. Dito po, 195 lang po.
Oh, hindi natin binibenta to sa kanila to talaga.
Grabe yung tingin ni Romji sa mga uniform.
Oh.
Ito, yung pants. Kasya sa ito.
Pati may mga sando, mga...
Ito ha, wala nang butas to ha.
Hindi na lang masukat eh. Oh.
Huwag ka kasing tumabi sa akin. Eh,
dito nga ako.
Alam mo naman, butasan ng usapan ngayon.
Ayan, galing ng grades. Ang gwapo pa nito dalawang to. Gwapo pareho eh.
May ano pa po, may panloob pa, may sando pa po sila.
Complete set yan.
Ayan po, para hindi pagpawisan agad yung uniform mo.
At hindi lang yan. Meron kayo mga bagong, may mga bagong teacher kayo.
Ha?
Oh! <laughs> Sila pa din po.
Papalitan.
Ayan, meron pa.
Ay, meron pa.
Tatanggaping regalo galing sa Eat Bulaga. Ito'y dala naman ni Raisa at ni Karen.
Oy, Raisa, Karen, nasan kayo?
Ano yung dala niyo?
Wow.
Ito po, may bag po dito.
Ah,
school bag?
Yes, para tumbler po, bossing. Para Na, bossing.
may tumbler din. Wow. Okay.
Ang dami, ah.
Ba, mayroon pang ano, ah.
Backpack.
Oh, ayan, oh. Inuman, inuman yan, inuman. At meron pa.
Oy!
Miles, Ryan.
Oy, ano kaya yan? Surprise. Oy.
Aba.
Wow.
Ano yan?
Shoes, bossing.
Ah, sapatos.
Shoes and socks, bossing.
Oh.
Sukatin nyo kayo.
Buksan mo.
Patingin nga. Patingin nga.
Kasi baka kay Wally galing to, ah.
Ayan.
Oh.
Ayan.
Rom John. Sukot.
Buksan mo, buksan mo.
Rom J.
Yan, okay.
Wow!
Mga medyas.
Kompleto. May
Kompleto na.
Kompleto na ang uniform pagpasok.
Uy!
Itim talaga yung dapat sapatos nila eh, no? Oh,
Ginamit ko tong sapatos na to sa unang movie ni Enteng.
Si Mami naman, si anong pangalan mo?
Anjanette.
Si Anjanette naman, bibigyan ni Mimay ng isa sa mga bags niya.
Ayan, kompleto na yung uniform. Nay, hindi ka na magtatahi, Anjeanete.
Thank you po, Bossing. Thank you po sa inyo lahat.
No, para kompleto.
Ay,
eh, si Tito Sen, eh, may regalo din dito sa mga anak mo.
Kompleto. Siyempre, may allowance silang pareho.
Baon.
Up. Baon.
Okay, kompleto, pambaon.
Thank you po sa bumubuo ng TV, sa Eat Bulaga, sa TVJ po, sa lahat po dito. Thank you po sa inyo lahat po. Laking tulong po sa amin to. Thank you po.
Okay.
Ikaw, Rom John.
Salamat po sa lahat. Salamat rin po sa EAT. Eat Bulaga po. Salamat po sa TVJ.
Okay. Ram John. Ram
Sino ba to?
Rom J, bossing. Rom J.
Rom
Rom John. Ito si Rom J.
Rom J.
Kaya natin to.
Ito si Rom John, yung si Rom J. Rom John, ano masasabi mo?
Thank you po sa EAT.
Okay.
Opo.
Hindi ka naiiyak. Okay.
Okay.
Happy siya.
Maraming salamat sa inyo. Sabi nga namin, mga kaibigan, mula noong unang taon pa namin, hanggat may bata, may Eat Bulaga. Okay.
Rom John, Rom J, pagpatuloy niyo ng pag-aaral ha, para sa magandang kinabukasan at para makatulong din kay nanay at kay tatay. At sana'y maging daan ng simpleng hiling ng isang ina para magtuloy-tuloy ang pag-abot ng pangarap ng kanyang mga anak. Nagmamahal, Eat Bulaga.
Alright.
Daming uniform, mommy. Oh.
Yes! Sakto-sakto yung uniform. Bakasyon ngayon.
First to
May bago pang shoes.
Bagong bag.
Kasya sa'yo ito, Wally, ha?
Sarap pumasok sa school.
Kahit ko lang yung sampayan, pero hindi sa akin kasya yan.
Congrats!
Yes.